Gusto mo bang gamitin ang pro feature ng CapCut? Kaso ang problema, kailangan mong magbayad. Alam naman natin na mahal ang monthly subscription nito. Gusto mo bang gamitin ang mga pro feature ng CapCut ng libre? May tuturo ako sa iyo na paraan para magamit mo lahat ng pro features CapCut ng libre. Una, punta tayo ng CapCut.
Ayan, ang gagawin lang natin ay gagamit tayo ng Pro Effects. So halimbawa itong Relight. So gagamit tayo ng Relight. So kung mapansin nyo, naka-pro siya. Yan, antay lang natin loading. Yan, so gagamit tayo ng Warm Atmosphere. Then pagkatapos, check lang natin. Then, hahanap pa tayo ng effects na may pro. So, gamitin tayo ng stabilize. So, naka-pro na rin yung stabilize. Gamitin lang natin. Then, ilagay natin sa minimal cropping. Ayan, then check lang natin. So, hahanap tayo ng pro. To reduce noise, pro din siya. Then, check lang natin. Then, turn on lang natin. Then, reducing noise. Then, check ko lang. So, susubukan natin i-export. So, kung mapansin nyo, nakalagay dito ay you are using the following premium features. So, join CapCut Pro. So, pag ganito ay hindi natin ma-export. So, ano ba ang isang paraan para ma- ma-export pa rin natin to kahit ay close lang natin. Ay screen record lang natin to habang nagpe-play. Kung wala pa kayong screen recorder, punta lang kayo ng Google Play Store at download lang kayo ng screen recorder. Then pagkatapos, pag naka-on na yung screen recorder nyo ay uh, i-full screen lang natin. Ayan, then play. Ayan. Then pagkatapos, uh, liitan lang natin. Then exit lang tayo dito. Ayan din pagkatapos, once nasa gallery na yung naka-record na files natin, ang gawin natin ay may, balik tayo sa CapCut din, pindutin lang tong new project. Ayan, then piliin lang natin tong screen record natin. Pindutin ko lang tong add. Hanapin natin yung part na naka full screen. Ayan, so andito na. Then, ang gagawin natin ay pindutin natin tong video, then split, then delete natin tong di kasali, then play ko lang, play. Ayan, then gagawin natin ay split yung sobra, putulin, then delete. Then pinutin lang tong back sa gilid, pinutin lang tong aspect ratio, then nine by sixteen, then check. Ngayon naman, pinutin yung video sa baba, then zoom in natin. Ayan, hanggang hindi makita yung play button. Then, pe-play ko lang, play. Ayan. Then pagkatapos, pwede natin siyang i-export. Pinutin lang itong export. Ayan, so mapapansin nyo, naka-export na siya. So, na-export pa rin natin kahit gumagamit tayo ng pro feature. So, ganoon lang kadali.